Good morning po mga kalaki, August 29 na po at ito na po ang mga 3-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang kanina pa po mga kalaki. Siyempre gusto ko po, ito po, at tayaan niyo po agad ito mga kalaki pag nakita niyo dumaan ito sa inyo ha. Suswertihin tayo. Umpisahan po natin sa India, 108, New Zealand, 642, Australia, 994.
Ayos na yun, dalawa.
Wait lang ha. Mexico, 371, Canada, 238, Greece, 765, Israel, 293, Las Vegas, 330, Saudi, 284, Japan, 556, Italy, 721, Germany, 309, Korea, 844, Dubai, 170, Malaysia, 499, Taiwan, 213, Thailand, 765, Philippines, 391, sa Texas, 702, China, 830, Singapore, 268 at Hong Kong, 130, Sweden, 735. Ayan po mga kalaki ating mga 3-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo at pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa wedding, sa National pwede po mga kalaki. Okay? At claim it mga kalaki, mananalo tayo. Kung meron po akong hindi nabigyan ngayon ng mga lugar, sabihin niyo po at pag-aaralan ko po at ibibigay ko po agad sa inyo. Okay? Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Ako rin tataya ako mamaya. Good luck!